Yun nga mga bossing, meron na naman tayo ditong panibagong shipping package na top box R X R brand mga boss. Ang nag-avail sa atin mga bossing ay napakalayo pa nga, Marawi City, Mindanao pa nga si bossing, pero nagtiwala at nag-order po sa setup natin. Nagagandahan po siya dito sa setup.
So meron tayo dito top box. So napakalayo nito mga boss, Mindanao pa, Marawi. Yan, so reach out dito kay bossing na nagtiwala sa atin at nag-avail ng setup natin dito. So top box yung nabil ni bossing. Lahat ng set, inabil niya uh, yung video cassette, tsaka yung converter natin.
Ayun nga mga boss, at nakita nyo na legit talaga tayo dito. So ayun nga mga boss, pagdating pala ng top box ni bossing, umpisa na agad namin yung gawa dito. So nasukatan na namin, nabutasan at nalagay ang mga speaker dito ngayon mga boss. Ang top box natin mga boss ay mayroon po na limang speaker. So dalawang subwoofer, isang mid-range, tsaka dalawang tweeter. Pagdating naman po sa amplifier mga boss, meron tayong nilagay dyan na two channel na one four watt. Kaya sa mga nagtatanong dyan mga boss, kung makonsumo naman siya pagdating sa battery ng motor, eh matipid po yung setup na to natin. Minatch po namin ang mga speaker at amplifier pagdating naman po sa battery ng motor. Kaya no worries po kayo mga boss, subok na subok na po natin yan. Po kami ng twenty twenty hanggang ngayon mga boss, yan pa rin ang gamit na ginagamit natin. Kaya mga boss, itong setup natin ay hindi na natin patatagalin to at isa-sound check na natin sa inyo para marinig nyo po ang solid na setup dito sa top box ni Bossing. Ito naman sir yung ano, yung bracket niya. So may takip to sir, huwag niyo na ilagay kasi may speaker tayo dun sa ilalim ng box para sumingaw yung tunog. Susi. Ito yung ano sir, mga bracket. Yan. Ito yung ilalagay mo dun sa ay, yung tornilyo sir, ito naman yung bracket. So yun lang boss, maraming salamat Paps.
So yun mga boss, oh, naka-ready na yung going to Marawi natin, ah, nakabalot na. So waiting na lang tayo sa rider mga boss na pupunta doon sa mismong G N T at magpapadala.
Hmm.